Full-time freelance artist si Rochelle at miyembro ito ng Pasacalle. Aniya, bihira lang ang pagkakataon na makasali at maipakita ang kanyang mga gawa sa mga exhibit. Kaya malaking bagay para sa kanya na makasali sa exhibit ngayong National Arts Month ngayong Pebrero.
Dito sa Baguio, dahil marami tayong sineselebrate ng February, importante pa rin yung Arts Month kasi mas dumadami. Dumadami yung nakakita, dumadami din yung mga artist na lumalabas, nagjo-join sa amin.
Ang nasabing exhibit matatagpuan sa isang mall sa Baguio at inorganisa ito ng Pasacalle Group of Artists.
Na nabigyan natin ng opportunity ang maraming mga artists under the banner of the Friends of Pasacalle ng activities where they are able to ituloy ang kanilang pagpipinta, di kaya ang kanilang paggawa ng kanilang mga craft.
Isa din sa mga kalahok dito si Angelica. Aniya, naging paraan niya ang pagpipinta para ihayag ang kanyang emosyon.
Okay, if I paint kasi, I describe it like freedom. I actually feel like I'm flying if I paint. I'm not really here or I'm part of everything if I paint. Parang ganun. Iba-iba yung pakiramdam.
Kaya para sa kanilang mga artist, malaking bagay na ang mabigyan sila ng oportunidad para ipakita sa isang exhibit ang kanilang mga obra. Dito, mas nakikita kasi ng publiko ang kanilang talento at maihahayag ang kanilang mensaheng nais iparating sa publiko.
Karamihan ng mga artists na nakasama namin sa Friends is nakita nila yung artwork namin dito, natuwa, na-inspire, and then they connect with us and they ask kung pwede rin ba pati sila. Kasi sila nakatago lang sa bahay. They have talent and they're not showing it because there's no opportunity.
Paraan din ito para tulungan ang mga kapwa artist.
About giving help sa mga indigent na mga dialysis patients. But then it grew into a bigger, bigger goal, bigger community where ito ay para makatulong sa mga artists to have their own platform, at the same time para magkaroon ng pamilya na outside their own family, a family of artists.
Sa ganitong paraan, hindi lang maipapakita ng arts community ang kanilang talento sa publiko, kundi pati na rin pagbibigay halaga sa ambag ng sining sa lipunan. Magtatagal ang exhibit hanggang 3 ng Marso ngayong taon at libre itong bisitahin ng publiko. Aizel Rabanillo para sa Luzon Headlines.